In Asia.
Okay guys, so salamat sa Diyos at ang ating Gilas Pilipinas ay nakakuha tayo ng gold, ano, for the first time sa matagal na panahon.
Mabigat ang suporta, sir.
Ano.
At saka yung depensa, sir, talaga
So napakaganda ng pabor ng Diyos sa ating minamahal na bansa, sa ating mga atleta.
The best scoring team.
So napakabuti ng Panginoon tunay.
The young Cardinals not only a mainstay in the national team Maybe they'll be opponents, di ba?
So panalo na po tayo.
The next Asian Games, I believe,
Ang score po natin, ang
be held in Japan in 2026.
ating
Go for the gold.
yes, go for the gold.
Tagal naman. Pinapawal pa kasi.
Celebrate ecstasy of winning.
Sablay mo na, Brad. Ay, shoot pa. Good game sa kanila.
Naalala ko yun, sir, eh. Sa ABC, Wide World of Sports. The thrill of victory.
Thank you. Glory to God. Hallelujah.
Coach Tito rewarded. Rewarded once again. The most successful coach in Philippine basketball.
Yun!
Yes!
Yay! Panalo ang bansang Pilipinas, ang Gilas Pilipinas.
Go for the gold! Go for the gold!
Congratulations. Go for the gold po tayo.
Yahoo!
Nakaka-bless. Wow.
Palakpakan!
<laughs> Yes!
Kasama pa naman siya, sir!
<laughs>
Since the last time when players